Sige.
Speaking of uh, A S F, binabanggit po ni uh, Arman Cambe yung pong uh, outbreak ng A S F dyan sa Batangas. Anim na bayan na po. Nasa kabilang linya po natin ang kinatawan mula po sa AGAP Party List at siya rin pong chairman ng uh, Pork Producers Federation of the Philippines o ProPork, si uh, Congressman Nick Briones. Uh, Kong Nick, magandang uh, umaga po. Welcome po muli sa D W I Z L U twenty-three. Kong?
Ay, magandang umaga, Drew at uh, Judith. Magandang umaga sa lahat ng inyong mga taga-subaybay.
Opo.
Good morning, Kong. Hindi pa rin tayo natatapos dito sa problemang ito.
Ano ba naman, Kong? Mula sa isda, manok, bigas, ba- baboy, ano nang kakainin namin nila, nila Ate Juday kapag ganito?
Sunod-sunod ah.
Sunod-sunod, Kong Nick, may oil spill tapos may outbreak pa dyan, uh, dyan sa Batangas.
Oo.
E paano na ho ang uh, supply ng baboy sa kabila ho ng outbreak? Ano na po ang uh, estado ng uh, uh, mga, ha, mga hog, uh, hog raisers, mga raisers po natin, Kong Nick?
Oo, uh, uh, Drew, Judith, masyado nang talagang uh, na-discourage or nawawala ng pag-asa ang ating mga magbababoy dahil hindi pa nga mawala-wala yung uh, African Swine Fever.
Hmm. Yes po.
two thousand nineteen, mag-umpisa, ano, anong taon na ngayon? Uh, five years. Five years na tayo talagang uh, pinahihirapan itong sakit na African Swine Fever. At dito nga sa aming lalawigan, sa Batangas, ay marami na naman bayan ang uh, uh, sinasalanta ng A S F. At uh, katunayan, uh, yung Lobo ay talagang uh, uh, nag-declare na ng state of calamity.
Mm-hmm.
Uh, at uh, kasama riyan yung iba't ibang bayan uh, na hinihingan din na magkaroon ng deklarasyon ng state of emergency sapagkat uh, nakipag-ugnayan sa akin si Assistant Secretary uh, Dante, Doctor Dante Palabrica, siyang uh, in charge sa rollout ng bakuna from D A.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At yun nga ang ating ikinoordinate sa anim na bayan. Uh, kahapon ay lahat ay magdi-declare sila ng state of emergency or state of calamity dahil sa A S F at uh, mabilis na bibigyan ng bakuna. Yung sinasabi ni Secretary Kiko Laurel na libreng bakuna, initially may one hundred fifty thousand na doses at uh, ang susunod ay aabot sa six hundred thousand doses.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
So yan, napaka-importante niyan na talagang kaagad ay mabigyan.
Mm-hmm.
At nagpapasalamat kami sa D A <clears throat> at nakipag-ugnayan sa atin kung paano kaagad mapipigilan yung uh, pagkaubos ng baboy dito sa lalawigan ng Batangas.
Mm-hmm. Opo, hindi ho ba kay, hindi ho ba yan makaapekto sa supply dito sa Metro Manila at syempre yung sa presyo, uh, Kong Nicky?
Hmm.
Eh, sa ngayon, pag ganyang may mga uh, tinatamaan, ang uh, tendency niyan ay bumagsak ang presyo.
Mm-hmm.
Uh, kasi dahil uh, alam ng mga traders mamimili na nagmamadali ka sa pagbebenta, natatakot ka na tamaan ang iyong mga alagang baboy.
Mm-hmm.
So kung kahit wala sa panahon, wala pa sa tamang timbang, eh talagang ibinebenta mo kaysa naman sa maubos yung iyong puhunan.
Tama. Mm. Mm-hmm.
Kaya ang uh, resulta niyan ay babagsak ang presyo at katunayan, bumaba na ang presyo dito sa lalawigan ng Batangas. At kung mapapansin mo, ang presyo ng uh, baboy sa uh, palengke ay malaki na rin ang ibinaba.
Mm. Opo.
Pero ang epekto niyan, pag natapos at naubos na itong ating mga alagang baboy dito sa aming lalawigan, ay sigurado bigla namang mag-i-spike ang uh, presyo.
Sisirit na naman, gano'n.
Oo,
Mm.
Babawi ang mga yan.
sisirit dahil na-event na wala na yung mga baboy na dapat ay may kanya-kanyang panahon.
Mm.
Ngayon, sabay-sabay na ibinebenta yung maging yan man ay partner o inahin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm, mm. Cong Nick, good morning po. Si ah, Judith Estrada Larino po ito muli. Ano? Oo. Diyan, dahil dyan sa Batangas, ano na po ang ah, ah, mga ginawa niyong aksyon o pag ah, mga hakbangin po, no, mga paraan para ho hindi na ito kumalat. Ah, kumbaga as it is, makontain na dun sa, sa lalawigan na lang, hindi na tumawid pa sa karatig na lalawigan, di ba?
Para makontain. Dun sa anim na lugar.
Anim na bayan. Anim na bayan na yan, di ba?
Uh, Lo- Lobo, Calatagan, Lian, Talisay, Rosario at sa Lipa City, Cong Nicky.
Oo. Mm. Ayun. Oo, Cong Nick.
Ah, yan. Ah, ang kailangan talaga ay yan, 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 yan lang ang ano, yan lang yung pamamaraan na uh, mabuti nga at na ngayon ay meron ng ina-approve na bakuna ang
Bakuna.
Mm, yun.
F D A, ang B A I, at uh, mina, talagang umaksyon naman agad ang ating taga Department of Agriculture uh, at uh, para maging mabilis ay tayo ang tinawagan dahil dito naman sa lalawigan ng Batangas ay halos kilala at kaibigan natin ang mga mayor.
Mm-hmm.
So kahapon uh, natawagan ng lahat yung uh, Calatagan, Lian, Rosario, uh, Lipa,
Mm-hmm. Opo.
Talisay.
Batangas City, Lobo.
Mm-hmm.
Lobo, oo.
Mm-hmm.
Oo, uh, so yan, yan yung mga bayan na kung, kung hindi ako nagkakamali, ay nakapag-declare kahapon o kung hindi man, ay ngayong araw na ito at kaagad ay magsasubmit yung ilang uh, bakuna ang kailangan nila para
State of, ano, calamity.
Mhm.
maprotektahan yung mga piglets to fatteners ng mga alaga nilang baboy dito sa anim na bayang ito.
Mm-hmm. Opo.
Naku.
Opo. Nak-, eh, sana wag nang maka, kasi pa, makahawa sa iba.
Hawa pa sa iba.
Kasi tama ho ba Cong Nicky, ito ay panibagong outbreak, panibagong uh, uh, serye ito ng outbreak dyan sa Batangas?
Oo.
Tama, tama ka, Drew.
Nako.
Uh, mukhang mukhang uh, ito'y nang, nangyayari pag ganitong uh, tag-ulan.
Akala pa naman natin, tapos na. Mm. Mm-hmm.
Oo, kung mapapansin namin ng mga na, nagdaang, napansin namin, nagdaang uh, tag-init, eh, hindi naman ganito ka grabe.
Mm-hmm. Opo.
So, mabuti na nga lang at uh, meron na tayong bakuna na tingin ko siya lang ang makakapagpatigil nito kasi ang mga, lalo-lalo na sa backyard raisers, uh, alam naman natin na ito'y kulang sa biosecurity.
Opo. Opo.
Pag sinabing backyard, nasa likuran, napapasok ng mga alagang aso,
Yes. Mm-mm.
Mm.
ibig sabihin open, walang bakod.
Kakahawa-hawa sila. Mm.
So, yun yung vulnerable sa A S F.
Yeah. Mm-mm.
Uh, kaya sa totoo lang, uh, it, sa ngayon, uh, yung bakunang gagamitin ay libre, uh, hindi na makakapagdagdag ng puhunan para sa alagang baboy.
Okay. Linaw, opo. Cong Nicky, linawin natin ha. Uh, sorry to interrupt ha. Itong mga bakuna, limitado lang ang ibibigay ng uh, D A doon sa mga sa mga apektado lang ito ng uh, A S F outbreak, o pwede rin yung ibang mga hog raisers kahit wala pa, hindi apekta, hindi pa sila uh, hindi sila apektado ng outbreak, o for precautionary measure.
Kumbaga precautionary measure, gano'n.
At tama ka dyan, uh, pag ang iyong pinagbasihan ay yung one hundred fifty thousand, ang naaabot ng six hundred thousand doses,
Opo.
Mhm.
ay talagang kulang na kulang, napakaliit niyan. six hundred thousand baboy lang ang mababakunahan.
Naku.
Pag iyong tiningnan at gusto mong proteksyonan ang lahat ng alagang baboy sa ating bansa, meron tayong mahigit na siyam na milyong populasyon ng baboy.
Mm.
Uh, kung ang backyard raisers ang uunahin natin, eh kaagad merong mga five point four million na baboy or doses ang kailangan na nagkakahalaga na hindi bababas tatlong bilyon.
Mm-hmm. Wow.
Mhm.
Kung lahat naman ng baboy sa buong bansa kasama ang commercial ay aabot ng mahigit five billion or five point four billion ang, ang kailangan pondo.
Mm-hmm. Okay.
Pero alam mo, Drew, Judith, Sa magiging epekto kung hindi natin kaagad mababakunahan ang natitira nating mga alagang baboy at kung mawawalan lalo ng gana ang ating mga mag-aalaga nito, ay sigurado uh, mas magiging malaki ang epekto sa ating uh, bansa.
Opo.
Siyempre.
Unang-una, yung trabaho, hanap buhay na nasa sektor ng pagbababuyan, ay siyempre babagsak na naman yan.
Mhm.
Yung presyo, yung supply ng baboy, magkukulang na naman ng malaki. Hindi naman niya kayang takpan ng imported kasi ang gusto ng ating mamamayan ay yung uh, sariwang karne kasi mas
Yun.
Hindi.
Mm.
mas, mas masarap, malinamnam kung sariwa at kaagad iyong lulutuin kumpara doon sa mga naka-frozen na uh, siguro hindi lang dadalawang buwan na frozen, hindi masarap iluto.
Mm. <laughs>
Kaya uh, sigurado ang tatamaan nito hindi lang magbababoy kundi yung ating mga consumer
Siyempre.
Mm.
na sigurado na makakaranas na naman ng napakamahal na presyo ng
Oo. Lahat apektado.
Oo.
karneng baboy.
Mm. Cong Nick, balik lang ako dun sa bakuna, no?
Mm.
Sabi niyo limitado. Eh, paano ba natin mapapabilis na, na madagdagan sana yung supply para naman...
Eh, ang target daw hanggang katapusan daw ng taon.
Naku.
Katapusan pa daw ng taon. Paano kaya?
Mm, paano yun, Cong Nick?
Ah,
Eh, kumbaga sana ASAP na eh, no? As soon as possible para...
tama, ASAP at saka dapat eh, magdeklara ng state of emergency, hindi yung mga bayan-bayan.
Opo.
Mm.
Mm.
Ah, dahil laganap naman ito, ah, marami pa rin ang pink zone at saka red zone sa buong Pilipinas,
Mm.
Opo.
ay dapat mag-declare ng state of emergency or, calam- or calamity ang, ang, ang bansang Pilipinas para yung pondo ng state ng calam- para sa calamity or emergency ay makapaglabas ang ating bansa ng mga ganon, mga five point four billion.
Mhm. Mhm.
Uh, at ilibre talaga ang bakuna para lahat kaagad mabakunahan at maproteksyonan.
Mhm.
Maging alaga man yan ng backyard raisers at saka commercial raiser.
Mm. Yes.
Sapagkat ang ating po proteksyonan dito, sinabi ko nga kanina, hindi lang naman yung magbababoy, hindi yung industriya, hindi yung trabaho at hanap buhay, kundi yung uh, ating mga mamimili na, ma, na matagal na nagsasuffer sa kamahalan ng karneng baboy.
Mhm. Mm, alright.
Ayun nga. Eh di sana mas mabilis na, no?
Naku po. Sana ma-resolve ba ng uh, mas maaga, mas mabilis at syempre, Cong Nicky, magbe-bare months na naman.
Oo.
Kapag ganito
Oo, naku.
Tama.
<chuckles> Dami na naman lulutuin yan.
magbe-bare months na naman, di ba? Dami na, ang demand sa karne, pataas ng pataas. Kapag papalapit ng papalapit, syempre ang Pasko, ang uh, holiday.
Yan. Mm.
Ayan, tama. Magiging mabi- uh, mas marami ang pangangailangan na baboy.
<laughs> Yan na. <laughs> Yan na. Oh.
So, makakadagdag yan ng lakas ng demand, magkuku- ay kulang, magkukulang ang supply.
Mm-hmm.
Ito, mga dalawang, isa, dalawang buwan, talagang uh, magkukulang ang supply ng sariwang baboy.
Mm-hmm.
So, at ako naman naniniwala, alam na ng ating uh, presidente, Secretary Kiko Laurel, ang mga dapat gawin. Talagang dapat i-roll out ang libreng bakuna sa lahat na nangangailangan ng bakuna <clears throat> at lagyan kaagad ito ng pondo. Yan ang ating pinapakiusap. At uh, alam mo, tama ka eh, may oil spill, may kung ano-anong dumadaang kalamidad,
Yan.
Opo,
Mm-hmm.
A S F, bird flu.
oo.
Eh, ang bird flu, kailangan ma- ma-aproba na rin yung mga
Bakuna rin yan.
Resolba, oo.
Oo.
bakuna.
Hmm.
Dahil pag yan ay tinamaan pa rin, itlog, pa, um, manok,
Dami na, oo.
Ayan na.
itik, ay lalong magkakadami uh, ang ating uh, problema.
Wala.
Ay ang bird flu vaccine naman, ay marami ng bansa ang may approve niyan, mm, ay ika nga'y ginagamit.
Mm-hmm.
So, yan ang isang dapat madaliin ng ating bansa.
Mm-hmm. Alright.
At uh, magkakaroon ng problemang malaki pag sumabay ang manok at itlog.
Ay, wag naman sana.
At
Oo.
Mm, naku.
<laughs> Wag naman sana.
alam mo, Drew, Judith, napakarami ng nagiging parusa at uh, uh, kalamidad na inaabot ng ating mga nasa agriculture sector.
Mm.
At ang kasama na riyan yung sobra-sobrang importasyon,
Yan pa.
Mhm.
kasama na riyan yung uh, smuggling, hoarding, profiteering, cartel, ay hanggat hindi nawawala yan,
Smuggling. Ah. Opo. Mm.
uh, kami sa mga sektor ng uh, agrikultura ay nawawala ng pag-asa.
Sa makatwid, Kong Nicky, hanggat hindi nawawala yan, maghihigpit pa rin tayo ng sinturon. Maghihigpit pa rin ng uh, budget yung mga <laughs> Juan de la Cruz.
At <laughs> eksakto, tama ka. Uh, yung, sana yung Anti-Agricultural Economic Sabotage Act ay mapirma na ng presidente.
Alright. Ay, hindi pa pala napipirmahan yan.
Hindi pa. Uh, parang na-hijack yan eh.
Kala ko napirmahan na.
Naku.
Hindi ko malaman kung bakit ano.
Aha.
And then, binalik sa BICAM, ay nakikita ko uh, yung pangil ng batas
Mhm.
Hmm.
naputol.
Oo.
Ibig sabihin, tinanggal yung pangil para matakot yung ating yung smuggler, hoarder, profiteer, cartel.
Opo. Mhm.
Ay nakalulungkot. Sana'y malaman kaagad ng ating mahal na presidente na maayos itong uh, Anti-Agricultural Economic Sabotage Act.
Alright. Okay. Opo. Alright. Sige po, Kong Nicky. Marami pong salamat sa inyo pong oras. Uh, from time to time, hingi po kami ng update po sa inyo. Huwag naman sana kumalat pa ito pang uh, outbreak na ito.
Mm.
Panibagong outbreak ng uh, A S F. Marami pong salamat, Kong Nicky, sa inyo pong oras. Magandang umaga po.
Maraming salamat, Drew at Judith. Mabuhay kayo.
Salamat po.
Mabuhay yung programa. Thank you.
Salamat po. Ingat po kayo.